Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live namin ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, nagkaisa ang ilang public at private sector upang palakasin ang digital education sa Pilipinas. Layunin din ito na mas mailapit ang digital education sa mga mag-aaral sa bansa at suportahan ang inisyatibong tungo sa pag-unlad ng digitalization sa sektor. Ang mga detalye ihahatid ni Rose Babiera.
Nagkaisa ang Department of Education, Department of Information and Communications Technology, iAcademy at Republic Asia para palakasin ang digital learning sa bansa. Nilagdaan nina DICT Secretary Henry Rhoel Aguda, DICT Undersecretary Dino Aguirre, DepEd Assistant Secretary Aurelio Paulo Bartolome, iAcademy President Raquel Wong at Republic Asia CEO Bran Relao ang kasunduan para sa Pay It Forward, a Digital Transformation Advocacy. Layunin ng programa na mailapit ang digital education sa mga mag-aaral at suportahan ang ipapatupad na free wifi ng DICT at blended learning ng DepEd. Kaugnay nito, magbibigay ang Republic Asia ng 100 tablets at 3 Starlink devices sa 3 pampublikong paaralan sa Cebu. Isinasailalim naman ng iAcademy ang mga guro sa pagsasanay o training para matutunan ang wastong paggamit ng teknolohiya. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinamamadali na ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang pagbuo ng Ocean Environment Task Force sa ilalim ng ahensya na layong tutukan ang pagpapalawig ng ocean conservation sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report na ito.
Minamadali na ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang pagtatatag ng Ocean Environment Bureau. Sa ilalim nito, bubuuin ng DENR ang Ocean Environment Task Force o OETF na target sa huling bahagi ng taong 2025. Ayon kay Environment Undersecretary at OETF Vice Chairperson Augusto de la Peña, layo ng hakbang na ito na magkaroon ng organizational transformation sa kanilang ahensya para sa mas epektibong ocean conservation. Aniya, ang OETF ang mangangasiwa sa pagsasaayos ng ocean governance na aayon sa pambansang polisiya at base sa siyentipikong pag-aaral. Oras na maging fully operational, ito ay inaasahang maging isang opisyal na bureau sa ilalim ng DENR. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Naglunsad naman ng flag carrier at largest airline sa Canada na Air Canada ng direktang biyahe mula Vancouver patungong Maynila. Malaking tulong umano ang bagong ruta na ito para sa mahigit 1 milyong Pinoy sa Canada na nais umuwi at makapiling ang kanilang mga kaanak at maging kaibigan. Narito ang report ni Mili Borja.
Touchdown Philippines! Dahil lumipad na sa Pilipinas ang flag carrier at largest airline sa Canada na Air Canada matapos opisyal na inilunsad ang direktang biyahe nito mula Vancouver patungong Maynila. Isang hakbang na bahagi ng pinalawak na operasyon ng airline sa Southeast Asia at pagpapalalim ng koneksyon ng Canada sa Indo-Pacific region. Ayon kay Rocky Law, Managing Director for Internal Sales ng Air Canada, dumating sa Ninoy Aquino International Airport ang inaugural flight na AC017 dakong alas 6 ng umaga noong Huwebes, April 3. Tinanggap ito ng tradisyonal na water cannon salute at isang makulay na pagtatanghal mula sa Banda Kawayan, Pilipinas. Ani Lo, ang Maynila ang ikatlong destinasyon ng airline sa loob ng 3 taon, kasunod ng Bangkok at Singapore. Dagdag pa niya, malaking tulong ang bagong ruta para sa mahigit 1 milyong Pilipino sa Canada, batay sa 2021 Canada Census, upang makauwi at makapiling ang mga kaanak at kaibigan. Sa kasalukuyan, 3 beses sa isang linggo ang biyahe ng Air Canada sa pagitan ng Vancouver at Maynila at inaasahang magiging 4 na beses kada linggo pagsapit ng Mayo. Bukas din ang airline sa posibilidad ng dagdag na flights depende sa demand. Ang bagong ruta ay konektado sa 25 destinations sa loob ng Canada, kabilang ang British Columbia, Alberta, Manitoba at Ontario, mga rehiyong may malaking populasyon ng Pilipino. Dahil dito, ang Air Canada na ngayon ang tanging airline mula Canada na may direktang biyahe papuntang Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, dahil naman sa kaniyang puso at pagmamahal sa kaniyang trabaho na pamahalaan at pangalagaan ng Tubbataha Reef, ginawaran ng tinaguriang Mama Ranger ng Palawan na si Angelique Songco bilang Women of Courage ng US Department of State 2025. Ang mga detalye tutukan sa report na ito.
I'm Angelique Songco, Mama Ranger of the Tubbataha Reefs, and I am an international woman of courage.
Ginawaran ng prestiyosong International Women of Courage o IWOC Award 2025 mula sa US Department of State si Angelique Songco o mas kilala bilang Mama Ranger, ang tagapamahala ng Tubbataha Reefs Natural Park o TRNP sa Palawan laban sa ilegal na pangingisda at poaching. Ang IWOC Award ay iginagawad sa mga kababaihan sa buong mundo na nagpapakita ng pambihirang katapangan, lakas at pamumuno. Pinangunahan ni US Secretary of State Marco Rubio at First Lady Melania Trump ang pagpaparangal kay Songco at pito pang mga kababaihan sa Washington. Ayon sa US State Department, ang pagtiyak ni Songco na maipatutupad ang maritime law ay nagdulot ng malaking pagbawas sa mga lumalabag sa nasabing batas sa mga protected area sa naturang reef. Naging halimbawa din anila si Songco sa isang mabuting lider na matapang na lumalaban sa katiwalian. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Bilang paghahanda sa paggunita ng Araw ng Kagitingan, nagbigay ng higit sa 600 mga tauhan ang iba't ibang sangay ng pamahalaan upang tiyakin ang seguridad sa Bataan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Danny Kumilang.
Mahigit sa 600 ng mga tauhan mula sa iba't ibang sangay ng gobyerno ang ipakakalat upang magbigay ng seguridad sa pagdiriwang na ika-83 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan na gaganapin ito sa bundok ng Mount Samat Shrine sa Barangay Diwa, Pilar, Bataan sa Abril 9, 2025. Kabilang sa mga magbabantay ang mga miyembro ng Philippine National Police, PNP, Armed Forces of the Philippines, AFP, Presidential Security Group, PSG, mga traffic enforcer at mga intelligence personnel. Ayon kay Colonel Marites Salvadora, OIC ng Provincial Director ng Bataan, sa panayam ni RH37, nakatakda sa Martes ang huling briefing at final conference nila para sa mga paghanda ng seguridad sa lugar. Layunin ng mga paghanda na tiyakin ang kaligtasan ng mga dadalo, kabilang na ang mga high-ranking official, veterans at iba pang mga VIP sa okasyon. Inaasahan na ang pagdiriwang ay dadaluhan at pangungunahan ng Pangulo ng Pilipinas, BBM at mga lokal opisyal at magsisilbing pagpaparangal sa mga bayaning nagbuwis ng buhay para sa kalayaan ng bansa. Danny Kumilang, RS37 DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Lumagda naman sa isang kasunduan ng Philippine Carabao Center kasama ang dalawang pribadong kumpanya para sa pagpapatayo ng isang solar power project na layong makapagbabawas sa kanilang konsumo ng kuryente. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Pinagtibay sa isang Memorandum of Agreement ang proyektong magtatayo ng isang 1.05 megawatt peak solar photovoltaic project ng Department of Agriculture Philippine Carabao Center o DAPCC. Ang naging kasunduan ay nilagdaan ng PCC at ng Mako Engineering na isang solar power company mula sa bansang Malaysia at ang Solar Rays Construct Development o SKD Corporation ng Davao City. Ito ay naglalayong mapababa ang konsumo ng kuryente ng PCC, lalo na ngayong mainit na muli ang panahon at maipromote ang paggamit ng sustainable energy. Sa tulong din ng proyekto, inaasahan na mababawasan ang carbon emissions na aabot sa 1,200 tons kada taon. Pinapakita rin daw nito ang kanilang commitment tungo sa low carbon at energy resilient na hinaharap, patunay na sila ang unang ahensya ng DA na magsimula ng lumipat sa paggamit ng solar energy. Samantala, inaasahan magsisimula ang paglalagay ng solar panel sa rooftop ng ahensya sa paparating na Setyembre ngayong taon. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, sinimula na ang pagpapatayo ng bagong Coastal Resource Experience Facility sa Panay. Yan ay sa ilalim ng Tourism Champions Challenge Project ng Department of Tourism o DOT para sa dagdag oportunidad para sa mga lokal at adbokasiya ang pag-alaga sa kalikasan. Narito ang report ni James Galange.
Sinimulan nang ipagawa ang bagong Coastal Resource Experience Facility sa Panay ng Department of Tourism o DOT. Ito'y sa ilalim ng Tourism Champions Challenge Project o TCC na layo makapagbigay dagdag oportunidad para sa mga lokal, gayon din ang adbokasiyang pangalagaan ang kalikasan. Sa pinirmahang Memorandum of Agreement ng DOT, Tourism Infrastructure Enterprise Zone Authority o TIEZA at ng LGU ng Panay, pinagtibay nito ang kani-kanilang responsibilidad para maisakatuparan ng naturang proyekto tulad ng on-ground implementation at long-term maintenance. Ayon kay DOT Secretary Maria Cristina Garcia Frasco, ang TCC ay isa sa mga pangunahing programa ng Administrasyong Marcos na layo matulungan ng mga LGU sa kani-kanilang tourism ventures. Dagdag pa ng kalihim, mahalaga na ma-develop ang maiging pagpapahalaga sa kultura at kasaysayan ng mga komunidad kaya't nabuo ang TCC. Ilan nga sa mga bubuing pasilidad sa 12 million TCC project ay ang Pawa Tourist Passenger Terminal, eco-friendly mangrove cottages at gayon din ang pagbuo ng community-based rural tourism program na siyang inisyatibo ng kagawaran para ituro sa mga lokal ang tamang paraan ng pangangalaga sa ating kalikasan. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Tinalo ng Philippine Women's Football Team na Pilipinas ang team ng UAE sa isang friendly match na ginanap sa Dubai. Ito ay bilang bahagi pa rin ng paghahanda ng Nationals sa kanilang paparating na international tournament. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Patuloy ang pagsasagawa ng mga friendly games ng Philippine Women's Football Team na Pilipinas bilang bahagi ng kanilang pagsasanay para sa darating na international tournaments. Pinakahuli nilang tagumpay ay kontra United Arab Emirates at 4-1 sa isang friendly match na ginanap sa Dubai. Nanguna sa opensiba ang striker na si Chandler McDaniel na nakapagtala ng 2 goal. Nag-ambag din ng tig-isang goal sina team captain Hailey Long at midfielder Meryl Serrano. Ayon kay head coach Mark Torcaso, mahalaga ang mga friendly game para mapanatili ang consistency sa kanilang playing style at maipagpatuloy ang pag-unlad ng buong team. Aniya, mahigpit na pagsasanay rin ito para sa mga malalaking torneo ang sasalihan ng Pilipinas sa mga susunod na buwan. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Simula at wakas concert ng SB19 sa Philippine Arena, magkakaroon ng Day 2. Gary V, kumasal na rin sa Damn Dance Craze. At Karla Estrada, proud mom sa pagtatapos ng anak na si Maggie sa University of Melbourne. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
The better news para sa 18 na fans ng SB19 na hindi nakasecure ng ticket para sa kick-off ng Simula at Wakas World Tour sa Philippine Arena. Yan ay dahil magkakaroon na ng Day 2 ang much-awaited concert ng P-Pop Kings. Sa ngayon ay wala pang inilabas na detalye ang Mahalima at 1Z Entertainment pagdating sa bentahan ng tickets para sa kanilang June 1 show. Nitong weekend nga lang, may pasilip na ang grupo sa kanilang upcoming EP. Habang nadagdagan na naman ang mga big star na kumasa sa Damn Dance Craze. This time, si Pure Energy Gary V naman ang nakihataw sa pagsayaw ng Damn kasama ang SB19.
May gulo, pagkamalas, ba't ba, di ko galing tumakbo? Dito lang ako, kasalanan kong lahat ng to, nahumpay sa paggusto.
Samantala, sa iba pang balita, double degree holder na ang kapatid ni Daniel Padilla na si Maggie. Proud mom naman ang aktres na si Karla Estrada sa achievement ng kanyang daughter na graduate sa University of Melbourne sa Australia. BA Double Major in Economics and International Politics ang tinapos ng dalaga. Sa isa namang Instagram post, promise si Karla na always siyang andyan para sumuporta sa anak. Nagpasalamat din ito sa dedication at hard work ni Maggie sa kanyang pag-aaral. Bukod kay Daniel at Maggie, may dalawa pang anak si Karla Estrada, sina JC at Carmela. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.